Na ang hindi maganda ang signal ay nakakasira ng relasyon, lalo na online relationship.
Wow.
Anong wow?
Ganon.
Opo.
Ganon.
Kailangan pagka online ang parang online ang iyong relationship, kailangan ang pinakaarmas mo dito, kailangan laging okay ang iyong phone, lagi kang may load, at laging maganda ang iyong signal.
Ah, okay.
Kita mo kung ganda-ganda na ng usapan niyo, di ba? Tapos bigla ka nang umikot, ng umikot, ng umikot, tapos nalaglag ka na.
Ah.
Tapos wala na.
Ano pong gagawin? Ano pong gagawin?
Bakit wala nang nagjo-join dito sa GBC? Sana si Bislins.
Mga ba?
Busy?
Tawa, sabi ko, yan na.
Dreaming just the dream. Ha?
Saan ko natatawa? Saan ko natatawa?
Saan? Saan?
Saan ko natatawa sa sinasabi ko? Sinasabi ni Night, yung tatlo lang ang nag-uusap.
Hindi ko nga alam eh. Sa'yo, natatawa ko sa'yo. Kasi sabi ko,
Bakit?
di ba kahit na may sungkod na ako.
<laughs>
<laughs> Tapos, parang sinagot mo ng ano ba yung sagot mo doon? Nakalimutan ko na, basta natatawa ako.
Ang sagot ko doon, kahit man na, nasa sige yan. Eh kami, wala problema sa amin yun. Kasi, sasabi ko naman eh. Ayun. Yung sinasabi ko naman, matagal matagal ng ligaw sa iyo.
Ito na lang, ito, oo.
Oh. Hindi, sagot namin, sinasagot sagot namin.
Ito na lang, kung kunyari uulitin yung ano bang nangyari doon sa kahapon? Kung kunyari uulitin yung tanong ko kahapon, kunyari hindi ka na nabigla, di ba?
No.
Ay, kunyari, gano'n ang tanong ko, di ba?
Mm.
Kwento-kwentuhan kasi tayo, simple lang eh. Kwento-kwentuhan, parang sabi ko, pastor ang lolo ko, ah, tawag niyan, yung mahilig ako magsimba nung bata ako, relihiyoso ako nung bata ako, at saka favorite memory verse ko, John 3:16, ganon ganon.
Mm.
Tapos sabi ko sa'yo, di ba, ikaw, anong, parang simple lang, di ba, doon si Cecil Rowena, si Christy yata.
Oh.
Tapos sabi ko sa'yo, ikaw, ano yung favorite memory verse mo? Dahil nga sa lagi ka namang nagsisimba. Ano dapat ang iyong sagot dahil alam mo na ngayon ang aking katanungan?
Kasi kaya, kaya hindi ko masagot yun kasi kaya inaamin ko yun, inaamin ko. Hindi ko nasagot ang tanong mo. Kaya hindi ko masagot yung tanong mo kasi ang sasagot sana, kung kailan mo ko sasagutin.
Oh.
Yun lang sasabihin ko sa iyo.
Pero
Kaya hindi ako makasagot. Kasi hindi ko alam
hindi mo naisip, Tinanong mo kasi ako kung kailan kita sasagutin. Kaya binigay ko na sa'yo yung iyong chance. Kasi di ba?
Yun nga sana bibi.
20, 27, 27, di ba birthday ni Nards?
Yun nga sasagutin ko.
Sabi ko sa'yo, unfair naman kung binigyan ko na ng chance si Nards, hindi nga lang niya nasagot.
Oo.
Sabi ko parang unfair naman sa'yo kung ikaw, ihuhuli ko. So ikaw na yung sunod ko. Tapos, di ba ano, di ba sabi mo kung kailan kita sasagutin? Di ba sabi ko sa'yo, mahilig ako sa mga clue.
Yan, yan, yan.
Tinanong ko 'di ba si Nards kung ano yung wish niya. Kaya tinanong din kita kung ano ang favorite memory verse mo. Bakit yun ang naging tanong ko sa'yo? Kasi lagi kong sinasabi sa'yo, tagal ko na binigay sa'yo ang clue. Sabi ko, lagi kang magsimba, idasal mo lang kay Lord. Hinalimbawa ko pa yung naiyak ako nung hiniling ko sa nanay ko yung may sakit siya.
Oo, nandun lang ako. Nandun ako.
Sabi ko, maging akin na lang yung sakit niya at ibinigay ni Lord sa akin dahil umiyak ako nung seryoso ako. Tapos kahapon, sabi ko, ay teka, huminto ka sa simbahan. Screenshot ko yung simbahan. Di ba? May screenshot yung naglalakad ka na magpapapalit.
Ah.
So parang yun, clue na yun eh.
Hmm.
Yun ang hinahanap mo, clue. Ang dami-dami ng clue para sa'yo. Pero hindi mo pa din naisip. Pero may alam kang, sabi nga ni Nards, nako kung inallowed niya lang ako na parang kung nasabi niya na pagka tatanungin mo siya, ay kasama ako. Tinuruan ka daw niya kasi marami siyang alam na memory verse.
Mm.
Yun naman, hindi yun ang itinanong ko kay Nards kasi pag nagkukwentuhan kami,
Okay. Nabigla ako sa'yo eh. Nabigla ako sa'yo eh.
ha?
Nagbibilang ka? Nagbibilang ka?
Oo, kasi ayokong i-research mo
Sinagot mo na agad. Sinagot mo na agad.
sa ano, pwede kasing ang tanong ko kasi sa'yo, pwede mo i-research sa YouTube. Ang tanong ko kay walang bilang si Nards kasi ang tanong ko sa kanya, i-personal yung kanyang wish, 'di ba? Ang tanong ko sa'yo na pwede mo i-research yan sa Facebook, maraming memory verse sa YouTube, try mo. Tanong mo kay YouTube, ano ba yung memory verse na pinakamadali? Ibibigay sa'yo ni YouTube.
Ah.
Eh, binilangan kita ng 10.
Ah.
At saka, kahit naman na hindi kita binilangan, sabi ko binigyan kita ng chance, o sige. Walang bilang-bilang. Ano yung memory verse? Wala ka pa, sabi mo, di ba, wala ka talagang alam na memory verse. Yun maliwanag, di ba?
Okay na, nasagot mo.
Parang kahapon kasi nablangko na yung isip mo dahil sabi mo, ay, hindi.
Ay,
Siguro dahil naisip mo na, ay, wala akong alam na memory verse. So parang hindi mo na alam ang gagawin. O ganyan ang nangyari kahapon eh.
may nasagot ako doon.
Ano?
Ang masasagot ko doon, kailangan mo masasagutin. Yun lang naman sasagutin ko. Hindi ko lang sinagot. Baka mapahiya ako. Yun lang naman.
Tama na. Okay lang naman yun. Di naman kailangan maano doon. Wala namang problema kasi pagka ano, pagka nabibigla talaga yung tao, walang maisip.
Kasi, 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 Jocelyn,
Ha?
Oo, kahit anong tanong mo, hindi ko masasagot yan. Masasagot ko yan, mag-iisip pa ako kung ano sasagutin ko.
Ay, ganon. Bakit?
Oo, ganun ako. Ganun ako. Kasi ayaw ko mapahiya.
Ah,
Kaya magtatagal ako mag-isip kung ano sasagutin ko.
ah.
Hindi ko maalam kasi yung tanong mo eh. Biglang-biglang nagtatanong. Ah, isipin ko.
Pero, pero lahat naman talaga merong memory verse. Ano ba ang religion mo? Ako sa born again, lagi kami hawak na Bible. Hello, sila. Kamusta?
Sabi ko,
Ah, okay, alam ko na. Oo, kaya pala ano. Kami kasi pagka nagsisimba kami, lahat kami may mga Biblia.
Hmm. Ay, o kaya nga.
May Bible ako dito. Ang buong akala ko kasi masasagot, ang buong akala ko kasi masasagot mo siya kasi lagi ko sasabi sa'yo magdasal, magsimba.
Ano yung nag-isip talaga ako noon. Masasagot ko talaga. Masasagot ko talaga. Eh, biglang sumagot ka nga eh. Anong gagawin ko?
Ano sumagot? Wala naman ako naman.
Sumagot ka. Sumagot ka. Biglang nga sa tiwing. Kaya biglang nga siya sa sagot mo.
Ano sagot ko?
Ay, magiging girlfriend. Eh, sabi ko naman, sasagutin ko sana, kailan ko sasagutin. Hindi sagot.
Ay, hindi pa rin naman yun ang tamang sagot. Kasi dapat memory verse siya, yung nasa Biblia. Kunyari yung ano, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
O, tingin mo? Tingnan mo. Eh, kakasabi mo lang. Kakasabi mo lang. Kakasabi mo, may sasagot ko.
Mali, <laughs> mali yun kasi hindi yun, hindi, ito mo kay Sisi Love, hindi yun Sisi Love, di ba?
Ay, tuloy. Oh. <laughs>
Hindi yung bersikulo, wala yun sa Biblia. Ang hinihingi ko sa'yo, yung nakasulat sa Biblia, kunyari, ako at ang Ama ay iisa. Tulog kasi si Nards eh, nabigyan ka sana niya ng example kung ano yung sinasabi ko. Wala ka palang idea tungkol sa memory verse.
Wala akong idea. Wala akong idea. Kasi ako, sabi ako, nag-iisip talaga ako kung ano sasagot ko sa mga tanong mo.
May verse din ako eh. <laughs>
Wala, kahit anong isip mo, kahit anong isip mo, hindi ka talaga tatama dahil ang kailangan kunin mo sa Biblia ang magiging sagot mo.
Mayroon kaya? Mayroon kaya?
Kunyari, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him will not perish, but have everlasting life. Yung Tagalog na 1:3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun, nasa Biblia kasi yan. Kung ang isasagot mo sa akin, mag-iisip ka, kahit isang taong mag-isip, tapos wala sa Biblia, mali yun. Kasi ang hinihingi ko sa'yo, memory verse.
Kaya nga eh.
Memory verse ba yung nakasulat sa Bible?
Kaya nga eh. Kaya ayoko sumagot. Kaya nga ayoko sumagot eh.
Di ba si Silab, no? Di ba si Silab? Hinihingi.
Oh, ako kasi, memorize ko din yan kasi ako kasi yung bata pa ako.
Ah, sana nagpaturo.
Mahilig, mahilig.
Mali kaya yata ng pinaturo. Sana kay Sisi Love ka nagpaturo. Naturuan ka sana niya.
<laughs> Nakalimutan ko na yan. Wala kasing Bible dito eh. Dati marunong ako
Okay lang yan. Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang yan.
Sana ni-request mo sa akin, pwede bang call a friend?
kasi ano ako
Ah, tapos yan ang <laughs>
Okay lang yan, okay lang sa akin.
Buti naman,
Kaya hindi ko
sa bagay.
napag-usap kami.
masagot.